Wow! Salamat Lord sa blessings. Matambaka at saka tamban. Ito, malapit nang matapos yung paghihila sa lambat. At ito naman si Idol, nasa gitna. <laughs> Eh, hinila na lang para maakyat. Pagka ganyan kasi kailangan talaga na may tao sa gitna para yung mga isda hindi tatalon dito sa palutaw natin. Ito, nakikita nyo yung kulay yellow na yan. Pag wala kasi, yan, nagsisitalunan sila. At sinerte tayo. Ito yung mga kuha natin. Magkahalong tamban at saka matambaka. Meron ding mga galunggong na mangilan-ilan. Assorted, mga medium sizes. Ayan, pumipisik-pisik pa. Nakakatuwa pagka ganito. Shout out sa F B N S S. Shout out sa Valentin family. Masaya tayo kasi ganito ka dami o medyo marami yung huli natin. Ito si mga, mga kasama natin, uh, busy yan sa pangsawi. Marami pa. Kaya salamat Lord sa blessing. Ito, sariwang sariwa talaga to. Medyo mura na lang yung price nito pagkadating doon sa pampang. Pagka ganito na medyo marami ang huli, mura pagdating doon sa pampang. Pero kapag kayong konting-konti lang din yung makukuha, konti lang yung nakuha, eh, asahan mo medyo mataas ang presyo ng per banyeras. Nalagyan na pala ng ice yan. Yung mga banyeras natin, may ice na yan sa ilalim. Kasi magmula dito sa pinaghulugan ng lambat, sa pangulong na to, eh, bibiyahe pa pabalik sa pampang. Mga halos three to four hours. At ito, tatakpan na para hindi makatalon yung iba sa tatakpan na para hindi makatalon na nasa banyeras. Ito, marami pa. Eh, itong sigpaw, pabalik-balik na ito. Anong tawag dyan sa inyo mga idol? Sigpaw din ba? Sa bawat sigpaw, maabot yan ng mga apat na banyeras. Diyan lima pa. Pero mahirap hilain pagka punong-puno ng isda. Kaya hindi mo na pinupuno ng maayos yan. Kaya hindi masyado pinupuno yung sigpaw kasi napakahirap hilain.
Kaya yung sakto lang, mga tatlo, yan. Marami pa. Marami pang naiwan sa lambat. Uh, saka yung mga nasa baba naman, yan, tumutulong yan na nagtutulak para maipon yung mga nahuling isda sa baba. Diyan sa tubig. Talaga naman walang uh, pagsidlan ng saya pagka ganito yung uh, tagpo. Pero pagka walang huli, halos hindi maimik yung mga kasama natin. Pero normal yan. Pagka ganito na medyo maganda yung panahon, maganda naman talaga din yung huli. Shout out sa ating makinista, si Kupkuban Bay. Salamat yo. Shout out din sa mga kapwa nating tripulantes, mga kasama natin. Keep safe tayo, keep safe tayo lagi. At habang pauwi na, yung mga lambat na nilayag natin sa gitna ng lambat, na may mga nahuli din na mga isda, eh, pinipili na, tinatanggal na isda doon sa lambat. Shout out kay Idol na nakakawasak. Dito hindi ka talaga pwedeng professional na swimmer kasi umuupo lang dito sa gilid na bangka. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag kalimutang mag-comment, like, at share na rin. Pero kung nagustuhan mo naman itong ating video, mag-subscribe ka na. Maraming salamat!